Bago po magsimula ang Global Freeze Tagalog, nais po naming magpasalamat sa inyong lahat na masugid na sumusuporta sa MangaTV. Hindi ko po kayang banggitin ang bawat isa, ngunit ako po'y labis na nagpapasalamat sa inyong mainit na suporta. At higit po sa lahat, nais ko pong iparating ang isang mabilisang anunsyo. Ang MangaTV po ay may bago ng channel na P H MangaTV, kung saan dito na po namin i-upload ang lahat ng mga Tagalog recap. Siya ang pinakakinatatakutan ng Eclipse. Siya lang ang may kakayahang pigilan ang hula ni Takeuchi Mayumi. Bago pa man siya makakilos, isang nakakabinging sigaw ang pumunit sa ere. Ronin! Bakit kayo nagtatago? Ukininam! Lumabas kayo! Napatingala si Jiang Yi. Sa isang mababang burol, unti-unting lumitaw ang mga pamilyar na figura mula sa mga anino. Nangunguna sa kanila si Phoenix Yuanren. At sa likuran niya walang iba kundi ang buong Eclipse Moon. Nandyan na sila. Hindi lumitaw ang Eclipse sa Linhai City tulad ng inaasahan. Sa halip, dumating sila sa harap ni Jiang Yi at ng kanyang koponan sa Tianhai City. Ang biglaang pagbabago na ito ay nagpatigil sa lahat sa command center ng Blizzard City. Si Zhu Zheng, na dati kumpiyansa na kontrolado ang lahat, ay biglang nakaramdam ng takot. Tumayo siya ng mabilis, ang matalim niyang mata ay nagsimulang maghanap sa buong silid at nagtanong kung paano ito nangyari. Ang buong plano nila ay lihim at wala dapat nakakaalam kung paano nila hinati ang kanilang mga koponan. Ngunit, paano nila nalaman na ang Tengu team ni Jiang Yi ay nasa Tianhai City? Lihim na misyon ito. Tanging tatlong koponan at ang mga tauhan sa loob ng command center ang nakakaalam ng mga detalye. Ngayon, wala nang duda, may nagbunyag ng impormasyon mula sa loob. Ibinaling ni Lan Xincheng ang kanyang atensyon sa intelligence team, ang grupong responsable sa komunikasyon sa Tengu team. Tumutok ang kanyang mata kay Lin Kaidi, ang leader ng koponan. Isang babae sa kanyang tatlumpung taon, na may maayos at maikling buhok na nagbigay sa kanya ng isang maganda at propesyonal na hitsura. Walang pag-aalinlangan, nilapitan siya ni Lan Xincheng, ang ekspresyon niya ay matalim at malamig. Hinihingi niya ang paliwanag, nagtatanong kung paano nakuha ang impormasyon. Si Lin Kaidi, sa kabila ng matinding pagtatanong, ay nanatiling kalmado at may ngiti sa kanyang mukha. Ngunit bago pa makapag-react ang sinuman, biglang nagiba ang kulay niya sa mukha. Isang manipis na agos ng dugo ang lumabas sa gilid ng kanyang bibig. Dahilan upang bumagsak siya sa kanyang mesa at hindi na gumalaw. Isang alon ng pagkabigla ang dumaloy sa buong kwarto. Puno ng mga hinga ng pagkabigla ang hangin habang ang lahat ay sinusubukang intindihin kung anong nangyayari. Mabilis na lumapit si Lan Xincheng sa tabi niya, maingat na binuksan ang kanyang bibig. Ang kanyang ekspresyon ay naging malungkot nang mapagtanto ang katotohanan, may cyanide capsule siya sa bibig at tinulungan niyang tapusin ang kanyang buhay upang maiwasan ang parusa. Ngayon, wala nang duda. May espiya ang Eclipse na nakatago sa loob ng command center mula pa noon. Ngunit ang tunay na tanong ay bakit?
Bakit may taong handang mamatay para sa Eclipse? Wala nang oras si Zhu Zheng upang mag-isip tungkol sa mga tanong na yon. Sa ngayon, nasa matinding panganib si Jiang Yi. Nagtulungan ang Eclipse at ang Tianlong Pirates para magtayo ng isang malaking bitag na tatapos sa kanya. Walang alinlangan, lumingon siya kay Lan Xincheng at nagtanong kung kayang makarating ang Samsara team kay Jiang Yi sa tamang oras upang tumulong. Ang sagot ni Lan Xincheng ay mabigat. Ang Samsara team ay nasa Linhai City pa, at kahit na umalis sila agad, ang pinakamabilis nilang pagdating ay tatlumpung minuto. Samantala, ang koponan ni Tu Yunli ay nasa laban na at wala ng paraan upang umalis at magbigay tulong. Hinawakan ni Zhu Zheng ang kanyang mga kamao. Wala na siyang magagawa kundi magpadala ng mga reinforcements agad-agad. Hinikayat niya si Jiang Yi na magtagumpay hanggat kaya niya at ipinangako na ipadadala ang Samsara team upang suportahan siya. Naging malamig ang mga mata ni Jiang Yi. Ngayon ay naintindihan na niya may traidor sa loob ng Blizzard City. May taong nagplano upang siya ay patayin. Ngunit may isang malaking pagkakamali. Masyado nilang minamaliit si Jiang Yi. Akala ba nila madali siyang mapapatay? Hindi na nagtitiwala si Jiang Yi sa kahit sino. Pati na kay Zhu Zheng. Walang pag-aalinlangan, pinutol niya ang linya ng komunikasyon sa headquarters. Sa command center, tumitig si Zhu Zheng sa screen na parang hindi makapaniwala. Pinutol lahat ni Jiang Yi ang komunikasyon upang wala nang makipag-ugnayan sa kanya. Sa bawat galaw na yon, ramdam ni Zhu Zheng ang kawalan ng tiwala. Ngunit hindi niya siya masisisi. Kahit sa loob ng command center na inakalang hindi matatalo, may isang espay ng Eclipse na nagtatago sa dilim. Ito ang tungkulin niya bilang komandante. Ngunit may dahilan si Jiang Yi para magduda sa kanya. Pagharap sa kanyang koponan, nagbigay ng matinding pahayag si Jiang Yi. May espay ang Eclipse sa loob ng kanilang headquarters. Mula sa puntong iyon, kailangan nilang putulin ang lahat ng komunikasyon sa headquarters. Nagpalitan ng nag-aalalang mga sulyap ang koponan. Ngunit malinaw na ang katotohanan, isang patibong ito, at sila ang mga target. Mula ngayon, sila na lang ang maaasahan nila. Ang labang ito, sila lang ang lalaban. Sa gitna ng kaguluhan, mahirap nang malaman kung sino ang tao at sino ang multo. Ngunit wala na itong halaga. May isang layunin lang si Jiang Yi. Kailangan niyang manalo. Sa isang maliit na burol, nakatayo si Phoenix Yuanren ng tahimik, nagsisindi ng sigarilyo. Habang may nakangiting pagnanasa, binanggit niyang oras na para magsimula. Sa isang iglap, nagsanib puwersa ang Eclipse at ang Tianlong Pirates para sumugod.
Samantala, sa Blizzard City, mabilis na nagbigay ng dalawang utos si Zhu Zheng. Pinag-utos kay Lan Xincheng na imbestigahan ang isyu tungkol sa espy, habang inutusan ang Samsara team na agad magtungo sa Tianhai City upang magbigay ng suporta. Ngunit sa puntong iyon, wala na siyang magagawa pa. Hindi niya kayang maglunsad ng mga missile o gamitin ang Death of Love, hindi habang nasa gitna ng laban si Jiang Yi at ang kanyang koponan. Ang tanging magagawa na lang niya ay manood at magdasal na makaligtas si Jiang Yi hanggang dumating ang mga reinforcement. Ang unang umatake ay si Jinguji Seiichiro. Lumaki ang kanyang mga mata habang mabilis na kumuha si Jinguji ng sampung amulet mula sa kanyang bulsa at itinapon ang mga ito sa hangin. Mabilis niyang ginamit ang kanyang kanang kamay upang gumawa ng komplikadong mga selyo habang bumibigkas ng dasal. Inuutusan ko ang mga Diyos at lahat ng Tathagata. Sumusunod ang mga banal na katawan na kasing agap ng batas. Ang sampung amulet ay sumabog, naglalabas ng makapal na puting usok. At saka, nagbago ang lahat ng amulet. Mula sa usok, lumitaw ang sampung dambuhalang asong demonyo, ang kanilang balahibo ay itim na parang tinta, na naglalabas ng nakakatakot na aura. Sa malalakas na paghiyaw, nagsugod sila patungo kay Jiang Yi. Hindi pa naranasan ni Jiang Yi ang ganitong uri ng Shikigami. Ngunit wala itong halaga. Hangga't ginamit niya ang Dimensional Gate, magiging walang silbi ang kanilang mga atake. Walang pag-aalinlangan, binuksan ni Jiang Yi ang portal at sinipsip ang sampung asong demonyo sa kanyang extra-dimensional na espasyo. Ngunit, sa sandaling iyon, ngumiti si Jinguji Seiichiro. Isang masamang pakiramdam ang sumilay kay Jiang Yi. Si Jinguji Seiichiro ay pabulong na tumawa sa kanyang sarili, tuwang-tuwa sa nakita. Kaya pala umaasa si Jiang Yi sa kanyang dimensyon. Isang espasyo na kayang sumipsip ng lahat, pero ito rin ay may hangganan. Dahan-dahan, ginawa niya ang isang bagong selyo gamit ang mga daliri at ipiniga ito sa kanyang mga labi. Ang kasunod na utos ay nakakatakot. Destroy! Sa loob ng dimensyon ni Jiang Yi, nagsimulang magyanig ang sampung asong demonyo. Pagkatapos, sila ay sumabog. Isang malupit na pagsabog ng enerhiya ang pumuno sa buong espasyo. Ang lakas nito ay katumbas ng dalawang toneladang T N T. Hindi ito basta isang atake. Isa itong bitag. Isang bitag na partikular na ginawa upang kontrahin ang kakayahan ni Jiang Yi. Inimbento ni Jinguji Seiichiro ang mga self-destructing demon hounds na may isang layunin lamang. Upang mag-overload ang dimensional gate ni Jiang Yi at wasakin siya mula sa loob.
Ngunit hindi nagpakita ng takot si Jiang Yi. Kahit na pumutok ang mga pagsabog, hindi nagbago ang ekspresyon ni Jiang Yi. Walang anuman siyang pinsala. Napaatras si Jinguji Seiichiro, hindi makapaniwala. Impossible. Nanginginig ang kanyang boses habang sinusubukan niyang intindihin ang nangyari. Ang pagsabog ay kasing lakas ng dalawang toneladang T N T. Kahit ang isang captain-level fighter ay iwas na lang kaysa harapin ito ng diretsyo. Ngunit, gayunpaman, nakatayo pa rin si Jiang Yi. Ang malamig na pawis ay tumulo sa noo ni Jinguji Seiichiro. Sa unang pagkakataon, ang takot ay pumasok sa kanyang puso, bigo ang kanyang perpektong plano, at ang pinakamasama, hindi niya maintindihan kung bakit. Ang mga mata ni Jiang Yi ay kasing lamig ng walang hanggang yelo ng Arctic. Ang pagtataksil ay naglalagablab sa loob niya tulad ng isang naglalagablab na apoy, ngunit sa kabila ng galit na lumalago sa loob, nanatili siyang kalmado at nakatutok. Ayaw niyang hayaang malito siya ng mga emosyon. Sa mundong kinalalagyan niya ngayon, nasaksihan na niya ang maraming pagkakataon ng mga taong nagtataksil sa isa't isa. Kaya kahit na may nagtaksil sa kanya, hindi na siya nagulat. Tahimik niyang pinaalala sa sarili na mabuti na lang at hindi niya ipinakita ang buong lakas niya. Minaliit siya ng kanyang mga kaaway, at ang kanilang atake ay hindi malapit sa sapat na lakas upang talunin siya. Ang pinakamahalaga, ito ang kanyang teritoryo. Sa malamig na bulong, tahimik niyang ipinaabot sa kanyang sarili ang isang deklarasyon. Nais niyang ipaalam kung sino ang tunay na mandaragit at sino ang magiging biktima. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.